Good morning, mga kabakyard, welcome back to the channel. Don't forget like, share, and subscribe sa YouTube channel ko, mga kabakyard. Yung update ko, mga kabakyard, yung 2 wins natin, dalawa yun ay panalo, mga kabakyard. Ito po yung sugat niya, yung talisayin, mga kabakyard. Ito po nandito sa kulungan kasi may sugat to sa paa, mga kabakyard, tsaka yung dito sa liig. Pero ngayon okay na. Yung dito sa liig. Ito po, mga kabakyard. Yung daliri niya, kabakyard, ay na tanggal, mga kabakyard. Tingnan natin, mga kabakyard. Ito po yung last fight natin. Oh. Ito yung kabakyard. Oh. Yan po sa sugat niya. Yung paa. Grabe, lakas ang kalaban, mga kabakyard. Nakauna to, kabakyard eh. Bale yung kalaban yung tari. Yung paa sa kalaban. Yung first fight, mga kabakyard. Ito po yung mga kabakyard. Kasi nilabas ko na ito, kabakyard, kasi yung sugat niya ay nasa sa daliri lang, kabakyard, konti lang para sa tari. Tari lang yung natamakan niya. Ito po, kabakyard. Pakita ko sa inyo. Nasa tipi na siya. Ito ba, kabakyard, oh. Ito ba ito? Ayan po. Ito po yung first fight, kabakyard. Yung sugat niya, kabakyard, dito lang. Ito lang, kabakyard, oh. Sugat niya. Ito lang. Kunti lang ito, kabakyard.